Yes, I really believe that our country will be great and I really believe
It will be with you! Why? Please!
Mahirap siya ipaintindi sa ating mga kababayan and mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya. Pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa ng ating bayan. Yes, ma'am, isa din yan sa kailangan bantayan ng mga kandidato. Kasi nung una, nagpadala siya ng pera kasi sa akin through my older brother, si Congressman Pulong. Padala siya pera. Kasi sinabihan ko yung kapatid ko, sabihin mo sa kanya, huwag na, nahihiya ako. Okay naman. Okay naman ako kasi the moment na nag-announce si France Castro na meron siyang impeachment noong 2023, naghanda na rin kami. Meron na kaming kinausap na lawyer. So from that time hanggang ngayon, yung lawyers na yon, sila na yung tumututok doon. So sabi ko, wag na. Tapos sabi niya, hindi mo tinanggap ang pera ko. Sabi ko, oh, wag na, anuhin mo na lang yan sa retirement mo or sa kay Kitty, or nag-aaral pa kasi yung isang kapatid ko, or kay Amira, yung pamangkin ko na nasa kanya. Hindi, apo ko na nasa kanya. And sabi niya na, so ayaw mo yung pera ko, hindi mo tanggapin yung pera ko, mag-abogado na lang ako sa'yo. Pwede ba yun? Tapos sabi ko, naisip ko, naalala ko, abogado nga pala ito. <laughs> So sabi, mag-abogado na lang ako sa'yo. Sabi ko, syempre matanda na ba? 80 years old na, so ayaw mo na i-agitate yung matanda. Kasi mabilis mainis. So sabi ko, okay, okay. Sabi niya, hindi. Totoo, mag-abogado ako sa'yo. Sabi ko, okay nga, walang problema. Sabi ko, pipirma ka lang naman, di ba? Sabi niya, hindi. Ipapatawag ko si France Castro. Ipapatawag ko si... Papatawag sa ganito, papatawag ko sa ganyan. Tapos sabi ko dun sa mga lawyer, sabi ko, ano, mag-collaborating counsel daw. Sabi nila, sige, wala namang problema yan. Paghandaan lang natin, sabi ng mga lawyers. So, pinaliit namin yung mga projects and programs namin. Noong una, last December, nag-planning kami.
Sabi ko, lahat ng ating mga projects nandyan pa rin, pero babaan na lang natin yung beneficiaries. Pero nung nakapag-usap kami ulit, nitong January na lang na meeting, sabi ko, sabi rin ng Execom, mas maganda siguro kung bawasan na lang natin yung projects natin para marami pa rin maka benepisyo. So hanggang ngayon, tumutuloy yung meeting namin kung anong mga projects doon ang may impact talaga doon sa mga geographically isolated and disadvantaged areas. Kasi inuuna talaga namin yung mga underserved communities. Kasi laging pag sentro, like Davao City, madami ng ano dyan eh, opportunities. Pero yung mga kasikbit na mga probinsya and municipalities na mga maliliit, yun yung mga kailangan talaga ng tulong. So pinaliit namin at pinakonti namin ang mga projects and programs namin. And siguro by mid-February, ready na kami ulit na mag-roll out ng mga projects and programs sa Office of the Vice President. So tutuloy pa rin yung aming mga satellite offices, nandyan pa rin. Meron kaming satellite office sa Isabela, satellite office sa Pangasinan, at sa Bicol region, may satellite offices kami sa Bacolod, sa Cebu, sa Tacloban, sa Davao City, sa Butuan, Zamboanga City, and Cotabato City para sa BARMM area. Kaya tutuloy pa rin, pero konti na lang yung projects. Yung lagi kong naririnig sa mga kaibigan ko or sa mga kakilala, nangangamusta, yung iba nasi-stress pag nakikita nyo yung mga vlog sa YouTube, nag-aalala. Tapos nag-iisip kung kamusta ako, lagi meron nangangamusta sa akin. Okay lang ako kasi lumaki naman ako sa politika. 9 years old pa lang ako, mayor na yung father ko. At tuloy-tuloy yon, hindi natigil yon hanggang naging president siya. At kapag noon ganyan din ang politics sa Davao City. May siraan din, black propaganda din. Lagi sinasabi ni former President Rodrigo Duterte sa akin, ni Tatay Digong, lagi niya sinasabi sa akin noon, Ganun talaga ang politika. Dudumihan ka ng kalaban mo para magmukha siyang malinis. Sabi niya, they will always paint you black so that they will look white. So, yan talaga, paulit-ulit yan noon. Kasi ganun din yung labanan nila, girian nila noon nung contemporary niya sa Davao City politics, former Speaker Prospero Nograles. So, kaya ako, hindi na ako nagtaka noong ganun ang nangyayari. So, pinaliit namin yung mga projects and programs namin. Noong una, last December, nag-planning kami. Sabi ko, lahat ng ating mga projects nandyan pa rin, pero babaan na lang natin yung beneficiaries. Pero nung nakapag-usap kami ulit, nitong January na lang na meeting, sabi ko, sabi rin ng Execom, mas maganda siguro kung bawasan na lang natin yung projects natin para marami pa rin maka-benepisyo. So hanggang ngayon, tumutuloy yung meeting namin kung anong mga projects doon ang may impact talaga doon sa mga geographically isolated and disadvantaged areas. Kasi inuuna talaga namin yung mga underserved communities. Kasi laging pag sentro, like Davao City, madami ng ano dyan eh, opportunities. Pero yung mga kasikbit na mga probinsya and municipalities na mga maliliit, yun yung mga kailangan talaga ng tulong. So pinaliit namin, at pinakonti namin ang mga projects and programs namin. And siguro by mid-February, ready na kami ulit na mag-roll out ng mga projects and programs sa Office of the Vice President. So tutuloy pa rin yung aming mga satellite offices. Nandyan pa rin. Meron kaming satellite office sa Isabela, satellite office sa Pangasinan, at sa Bicol region. May satellite offices kami sa Bacolod, sa Cebu, sa Tacloban, sa Davao City, sa Butuan, Zamboanga City, and Cotabato City para sa BARMM area. Kaya tutuloy pa rin, pero konti na lang yung projects.
This coming 2028, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Ma'am, please! Oh, please! Please!
Yes, ma'am.
Para mapaghandaan namin lahat.
We are seriously
Hey!
We are seriously considering, ma'am.
Please!
Hindi pwede yung tuloy-tuloy yung nangyayari ngayon na hindi siya pwede tuloy-tuloy na backslide na ng Pilipinas.
Yes!
Yes, I really believe that our country will be great and I really believe
It will be with you! Hey! Please!
mahirap siya ipaintindi sa ating mga kababayan and mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya. Pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa.